Yung arawan mo dito, four twenty? Ah, pwede na. Pwede na. Kaso twelve hours. Uh, ah, kaya pala four twenty kasi twelve hours. Ah, eight lang. Ah, overtime lang yung iba. Kaya naabot ng four twenty. Antay muna ako ng booking. So, ayun guys, may first order tayo. Dito tayo mismo sa City Mall Tituan. So, ayan, na-pick up ko siya. twenty-eight peso yung rate, pero sobrang lapit lang naman, nakita nyo. Diyan lang siya. So, punta na natin. Ay, hindi, nandito lang pala tayo. Sige, lads. Ingat ha. Oo. Oh, dito lang tayo. Morning! <laughs> Park lang tayo dito guys. Swerte tayo. Nasa City Mall tayo nakatambay. Chow Pan Beef at saka burger and fries. Chowking at saka Jollibee order niya. Pabili. Ma'am, available na yung chow pan na beef?
fifteen minutes lang, sir. Okay lang.
Pilasin? fifteen minutes? Ah, sige, antayin ko na lang. Ito yung mahirap guys, no? Ito, tingnan mo, twenty-eight peso. Pipila ka pa. Ito yung mga minsan na hindi naiintindihan ng mga customer. Buti na lang, maaga pa ngayon, first tayo, wala halos pila. Pero minsan pag mamaya, punuan na to dito ng pila. Nagbablog ako ma'am, okay lang? <laughs> So may pahabol pa yung customer.
Body and hair wash.
Sabi, but for baby lang. Ah, so let's go. Ah, diretso lang sa dulo, pinakadulo ma'am.
Ah, sa labas ako.
Ah, labas na po kayo ma'am. Dito na po ako sa may balan ma'am. So ayun guys, kaka-deliver natin yung first order successfully siya. Nagbigay siya ng fifty peso. Minsan kailangan natin ipaintindi sa customer na yung oras natin ay minsan kailangan bayaran nila. Dahil ah, hindi biro din na mag-antay. Katulad kanina, tatlong o location yung pinuntahan natin. Buti walang masyadong pila. So ayun guys, nandito tayo sa may seafood restaurant sa may Alabar. Ito yung pinakasikat na restaurant dito sa Zamboanga. So habang nag-aantay tayo ng booking natin, and gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi ako priority. Isa lang po akong isang hamak na regular Maxim driver. Dahil wala pa pong available na mga gear doon sa may office ng Maxim. So hindi pa tayo pinapasukan ng booking. Update ko na lang kayo mamaya pag halimbawa may na-pick up tayo isang order ulit.
So ayan guys, pinasukan tayo ng booking three kilometer, uh, three point one kilometer. So punta na natin sa may town yata to banda. So let's go. So ayan guys, kadating natin dito. Dito sa may Virginia. Um, Maxim po ma'am. Maxim, meron pa ako pipick up galing sa Hot Chick. Mm-mm. Ay guys, ito problema natin. Hindi natin alam kung ganito pala karami. Lesson learned tayo. Hindi ko kasi natawagan kung gaano karami yung pipick upin. Akala ko kasi french fries na konti lang na twenty-five, twenty-seven pieces. Ah. Ay nako, good luck. So ayan guys, nandito na tayo sa may harap ng K C C. At mukhang uulan pa nga. Nakita nyo naman, madilim na naman yung langit. And gusto ko lang guys inform sa inyo na hindi ko pwedeng i-cancel yung booking na dala ko ngayon dahil uh, magre-reflect yun, bababa yung rating ko. Parang violation na rin siya kung uh, kinancel ko dahil naka-arrive na ako sa location na yun. So hindi na makakancel. Pwede naman kung accept ko yung violation, pero ayoko i- ayoko magkaroon ng violation guys dahil bababa yung rating ko. Mahirapan ka pumick up ng order pag mababa yung rating mo. So ginawan ko na lang ng paraan kung paano siya madala. Nasa tao lang talaga kung gusto may paraan. Ito ang tinatawag na <laughs> kung gusto may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. So ayun guys, sana wag umulan. Update ko na lang kayo mamaya pag malapit na tayo or pagdating na lang natin sa drop location dahil traffic pa naman. So dito na tayo guys sa may building na to. Ito sa right side natin. Hanap lang tayo ng maparkan natin. Ayun. Sa wakas nakaraos din. Deliver lang natin.
Thank you. Maxim. Thank you. Ma'am. May gunting kayo, ma'am? Napasubo ako, ma'am. Ang dami pala, ma'am. Sige lang, ma'am. Mayroon pa isa doon, ma'am. Last na. Ay. Sige po, ma'am. Thank you, ma'am. So, ayan, guys. Um, nakita nyo naman na ka-receive tayo ng fifty peso sa ganong karami na dinala natin. And at least matatanda na natin yung mga ganitong klaseng customer ba. At least kung halimbawa makita natin sa booking na depende na lang sa'yo kung pipikapin mo pa. Ako kung sakaling makakita ko ulit gan-, ganun yung booking nila, hindi ko na sila pipikapin. Dahil una, sobrang dami yung dala. Tapos ah, hindi pa sila makaintindi sa rider. So yun lang. And antay ulit tayo sa pangalawang bu-, ah, pangatlong booking sa araw na to. So pahinga muna tayo dito. Ah. So tambay muna tayo dito guys. Abantay tayo sa pangatlong booking natin kung may papasok. So ayan guys, may pangatlong booking na tayo. thirty-six peso. Yung location zero point eight kilometer. So <laughs> ang lapit-lapit lang talaga guys. Ito lang yata siya guys. Oh. Opo. Opo. Punta na ako ma'am. Thank you. So, so ganito mga magandang kuan guys, halimbawa ng mga customer. Pagdating mo sa location, ready na. Tapos tawag nito yan, thirty, thirty-six peso, tapos binigyan tayo ng fifty peso. Sobrang lapit lang siya guys. So let's go na. Deliver tayo sa pangatlong order natin.
Sige, daan po kayo. Pagkatapos ako naman. So ayun, kakatapos lang natin ng third delivery dito sa bahay na to. Hindi ko na siya kinunan ng video. For ano naman, for privacy din. So ayan guys, may pumasok dito na fifty-five peso. Dito lang siya malapit. Check lang natin kung chat ko lang. Maxim Rider po. Or S, tawagan na lang natin. Hello ma'am, Maxim Rider po.
Yes po.
Ah sir, ano po yung dadalhin sir?
Ah, pagkain lang, sir.
Ah, okay po. Papunta na po ako dyan sa location sir.
Opo, may payment po, sir, one twenty-nine.
Okay lang po, okay lang po.
Sige po, sige po.
Thank you, salamat, bye-bye. So, punta na tayo sa may Tumaga. Malapit lang naman. Let's go. So, eto.
Ay, video!
Ano ka ba?
Hindi naman ako maganda.
Sino sabi sa'yo hindi ka maganda?
Ako.
Suntukin natin. <laughs> Bali, magkano lang kulang?
twenty-nine. Ay, twenty-nine po.
Ano, kinakain mo na yan?
Secret.
Ma malulun mo, malunok mo yan, tignan mo. Mm, twenty.
nine.
Huwag mo kainin yan. Huwag. five.
Ano, Amanda?
Okay na.
Opo, thank you po.
Mm-mm. Mm.
Sa one order. Ano ba? Hindi ako.
So, ayun guys, na-pick up na natin. one twenty-nine yung binayaran natin. Hatid natin to sa may Martian. Malapit lang naman. Bale, three kilometer. Martian. Sir, on delivery ko sir, okay lang? On delivery ko. Oo, Maxim. Diyan lang ako. Oh, tawagan ko lang yung customer ha? Oo, diyan lang. Oo.
Dito tayo guys, tawagan natin customer. Hello? Hello po, Maxim Rider po.
Ah, sir, saan na kayo, sir?
Andito na po ako sa may Martian Garden Hotel, ma'am. Dito sa may entrance sa may gilid siya.
Ah, yung sa may gate lang, sir, yung sa may entrance.
Opo, opo.
Ah, sige na, sir. Ipalabas ko na, sir. Ah, saglit lang po.
Okay po, wait na lang po ako. Salamat. Bye-bye.
Apo, apo. Sige po.
Oo, yun na. Sakto nga eh, pangdagdag gasolina. So ayan guys, bali fifty-five tapos plus one twenty-nine. Total niya is one eighty-four. So ang binigay two hundred. Oo. seventy-one, no? Okay na rin, pangdagdag. So ayan guys, mayroon tayong or, um, pumasok na booking. Tabi muna tayo. thirty-six peso. Yun, chilat ko lang. Santa Cruz, papunta ng Tetuan. So, yun. Kailangan ko rin magpunta ng Tetuan guys dahil magbe-break na ng lunch yung asawa ko. So, sabay kami mag-lunch. So, habang papunta ko doon, at least may dala ko pangdagdag ulam. So, ayun. Update na lang ako ulit pagdating natin sa may Santa Cruz. Let's go. So, ito guys, yung na-pick up natin. Bali yung delivery fee thirty-six, nagbigay siya ng forty peso. So, sa may Tetuan lang naman. So, let's go. So, ayan guys, so tingnan nyo. Meron eighty-two peso. Andito tayo, andyan, andyan yung eighty-two peso. So, ayaw ko lang i-pick up yan dahil lunch break na. Punta na ako dun sa asawa ko, kanina pa nag-aantay. Okay na, thank you. Okay na, guys. Punta tayo sa asawa ko. So, bili tayo ng ulam dito. <coughs> Sorry.
So ayun, tapos na. Aray. Tapos na break time natin. So nakakuha ko ng booking, sixty-nine peso. May abono lang siya ng one thousand five hundred plus. Pick upin na natin to. So update ko kayo pag nasa pick up location na tayo. Or S, tawagan ko muna to. Baka mamaya one thousand five hundred, malaki pala yung item na pipick upin. Hello, Maxim Rider po.
Opo.
Ma'am, ano po yung kla-, ano po yung pipick upin, ma'am?
Um, order drinks and pastries po.
Po?
Na, na-order ko na siya. And then, pick up nyo na lang and pay na lang ng one five five zero.
Okay, ma'am, ano po yun, ma'am? Ah, drinks lang po yun, ma'am?
Opo, um, one, two, three, four, five na drinks and um, pastries na six pieces.
Five na drinks.
Opo.
Ah, okay po, ma'am. Papunta na po ako, ma'am.
Thank you.
Okay po. Ayun. Sabit Gaming na naman tayo, guys. Hindi naman siya mainit yung panahon ngayon, so hopefully darating pa rin siya ng mainit at saka malamig. Kasi tingin ko isa dito is hot drinks. Sana hindi traffic, guys. Hop, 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 hop. Let's go. Ay, grabe. Sobrang taas. So ayan guys, uh, ito minsan yung mahirap. Pag halimbawa pumikap ka ng malayo, tapos halos kwan lang yata yung D P sa akin nun, mga nasa seventy or eighty pesos yung D P.
Ang problema lang, wala ka nang babaunin pababa. Kaya kailangan mo na naman dahan-dahan hanggat mayroong, hanggat may pumasok na booking dito malapit sa area na to. Pero malabo yata, kailangan ko pa ta bumaba ah. Medyo malayo-layo pa yung bibiyahin ko na to ah. Parang mali yata ako nung na-pick up ah. Pero importante guys, ah, hindi tayo na-fake booking. Sobrang hassle guys pag ma-fake booking ka. Una, sayang pa yung gasolina mo. Pangalawa, sayang pa yung pera mo. Pagod. Siyempre nakakadismaya talagang ganun. Huwag naman sana dumating sa akin o sa ibang rider. Iwasan natin guys yung mangloko sa kapwa nating tao. Promise, pag halimbawa nang loko ka, na gumawa ka ng mga kalokohan, balang araw ibabalik din yan sa'yo sa tamang panahon. So ayan guys, let's go. So ayan guys, ang problema guys, bumaklas yung kwang ko. Ito oh. Yan oh. No. Hindi ko alam kung saan yung sira, dito or dito. Maghanap muna ako ng motor shop para makahiram ako ng tools. Ay. Ay, ay, ay. Layo pa. Uh-huh. Wala mo makatulong dito. So ayan guys, tulak gaming tayo. And ito, kita nyo, naputol. Buti na lang, na-deliver na natin yung pagkain na mahal na yon. So ngayon, naghanap ako ng motor shop. Ay, shit.
Buti na lang pababa. Wala nang susi yan guys, nakapatay yung motor ko. Ay. <laughs> Sana may mahawa magtulak. Ay. Sana wag umulan. Ay. Hirap naman. Ay, bulyaso yung pag Maxim natin yun ah. Vlog ng Maxim. Ha. Tulak ko muna guys, tanggalin ko muna yung helmet. Hay, mamaya na mag-vlog. Ayun. Ito na guys. Tinanggal na ni Uncle yung pan. Didiskarte na lang daw niya. Buti madiskarte siya.
Shoutout po kay sa nanay ko po sa Baliwasan, Sampaloc Drive.
Sampaloc Drive. Oh, shoutout sa nanay niya sa Sampaloc Drive. <laughs> Yan. Okay na guys. Gumastos ako ng one hundred twenty. Salamat dito sa shop na to guys. Pag masiraan kayo, punta kayo dito. Madiskarte yung mechanic nila. So let's go. Maaga pa naman. Time check tayo. four sixteen. So may oras pa tayo. Makakakuha pa tayo ng booking na sana mabawi natin pinanggastos natin sa motor. So ayan guys. Update ko na lang kayo pag may pumasok ulit na booking. Hanap lang ako ng pwesto dito.
One hour later.
So ayan guys, bali kakadrop ko lang ng order. Hope kasya naman. Sige, sige. Thank you. So yung last order natin ay nag-order sila ng mangga. Hindi ko na na-video guys kasi umaambon. Kakakabit ko lang ulit ng camera. Paambon-ambon kasi ngayon dito sa Zamboanga eh. So yung time check natin ngayon is five fifty-five. So punta na tayo sa may City Mall dahil pa-out na rin yung asawa ko. Susunduin na natin siya.
So ayun guys, bali hindi ko talaga siya na pakita sa inyo ng maayos yung Maxim dahil yan na nga, nasiraan tayo ng motor, gumastos tayo ng one twenty. Bale, hindi ko na lang siguro bibilangin ngayon yung kinita natin guys, dahil uh, pagkatapos nung naayos yung motor, uh, nakadalawang pick up lang ako yung tag fifty peso, hindi ko na rin na videohan. Yung binigay sa akin is seventy. Tapos ngayon forty-seven naman yung delivery fee, tapos binigay sa akin is eighty peso. So yun, nabawi din yung pinangpaayos ko dito kanina. So okay naman, all goods naman.
The next day.
You know what's up guys? Yes, next day na pala to dahil hindi tayo nakapag outro kahapon. So ngayon ko lang gagawa ng outro to. And hindi ko rin natapos ng maayos yung video dahil nga pabugso-bugso yung ulan. Tapos nasiraan pa tayo ng motor. Hindi ko napakita sa inyo yung buong potential ng Maxim kung pwede ba talaga kumita. So abangan nyo lang yan dahil next video natin gagawa pa tayo ng vlog patungkol sa Maxim. So ayun, dito ko na lang tatapusin yung video na to. Kung mabot ka man sa mga oras na to, maraming maraming salamat sa panonood. See you in the next vlog. Peace out.